Thank you pa. Thank you, thank you po. Ano ba yun? pam wow, Piyesta ham. Oo, pang ano sa Pasko? Oh, ayan, oh. Ayan, ang tingnan mo na, oh. Marites ka talaga. Oh, yung mong si niya. Oh, wow. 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 No. Kala niya, ano, chocolate. Kala niya, chocolate. Hindi yan, chocolate. <laughs> Ito po bigay po ni Anne, Tita Jenny. Bigay, mm. bigay ko na yung gift ni Pibi. Kaya pala may...